Ko dyan. Hi, te. <laughs> Pistol.
Dito na kami, guys.
Hi, maganda.
Hi, madam.
Kuha na kayo ng trolley. Ay, maganda daw. Thank you po, maganda. Thank you, madam. Thank you, maganda.
Dere sakay.
Hi, hi, hi.
Dere sakay kay.
Hi.
Kuha tayo ng lagayan.
Masyado malaki ng ano. Gusto ko rin yung green kasi ano kami.
Duterte! <laughs>
Bili tayo maraming tubig.
Ayan na guys, ang aming mga kasamahan. May kanya-kanyang hila ng mga lagayan. Ako meron din. Ayan. Ngayon, start na kami sa aming ah, dapat. Parang ibang lulo ito. Ibang lulo ito, di ba?
Huh? Hindi na ano ba yung mga branded?
Dito na lang.
Hindi.
Dito na lang ako.
Kasi doon, kaya pag sa Kamsa, hindi talaga ako bumibili ng lotion.
Parang dalawa.
Eh, yung ano, paano titingin dito? Oh, ito shampoo.
Mm.
Hindi, oh. Ano ba yung shampoo na yan? Hindi, ito magkano pa. Ano na? Pep. Sabon? Lux ba? Ay, oy! Ayun na, oh, ayun na, ayun na.
Dito, Lisa, gusto mo yung ano, Silka?
Oh, bumili na kayo.
Lisa, di ba Silka gumagamit ka?
Oo. Anong ginagamit niyo?
Ito, oh, maganda kaya to?
Silka? Ay, naku, marami na tayong sabon na pampag-beauty doon.
Oo nga, no?
Baka mag, maglaban na, hindi na alam kung saan uunahin ng...
Pangkatawan lang ba? Pangkatawan.
Ah, meron na kami doon ba?
eighteen na ito, eighteen.
Eighteen. Oh, yan, sin.
Oo.
fifteen?
Sa Kamsa meron ng ganito?
Sixteen. Ah, ano ang sabon?
Ang Kamsa. Wala yan, no?
Meron, pero hindi ganitong pangalan. At saka hindi yun ano. Ano lang yun.
O yung aking...
Pirated.
Oh, nakapalit na ko.
Ay, grabe. <laughs>
Pakargo ko. Mag-online dealer ka ba?
Oo, papakargo ko dyan.
Anong papakargo mo?
Madami namang sabon.
Iwan ko kung kwento.
one, two, three, four, five. Sakto na yan. six para twenty.
Kailan ka magpakargo, Lisa?
Ay, hindi. eighteen.
Yan na lang, sixteen.
eighteen K?
Hindi ba?
nineteen.
sixteen.
Si baby, katakta mo na lang ito pa twenty grams.
Oh, last.
Clear shampoo man ang quinse.
Parehas lang yun. Oo, shampoo. Dili, dili na. Shampoo na.
Ano to? two four five? Kubit to, seventy-five lang.
Baka, ba't hindi ka nag, ano ng trolley?
Kaya kung tiga na, ito na lang ako.
Ten.
Ano? Ay, meron akong Colgate pala.
Okay, pag nine real, ako na, ano, one.
Bumili ka. Saan? Patingin.
Shampoo.
Di ba binig, binigay ko sa'yo yung Colgate ko? Doon.
Hmm.
Uy, asa na pag day, asa na day?
Dami naman.
Ang dami mong diaper.
Ang Colgate.
Pila na day?
Damo.
Para kanino yung diaper na yan?
Doon.
Gawa ko.
Doon. Nagpalit na ko Colgate.
Doon mo. Kaya na ka?
Ba't hindi na ko Colgate kung gusto pa?
Wa oy, ipakargo ko na kung palit kay kuwang kuwang nga naman.
Kato, upat kay nindito ko. Kato upat kanin.
Kamjin kaya tagong gong Colgate. Wa naman na. <laughs> Kuwang na yung Colgate.
Pero sa iba
Ay, dara, oh, ito pa naman yung paborito ng pag-uwi ko talaga Pilipinas, bibili ko si mama ko ng ganito, glutas, eh, paborito niya talaga to.
Bakit maganda?
Pero maputi yung mama ko.
Ha?
Maputi, sobrang puti ng mama ko.
Oh?
May lahi kasi siya. May lahi Espanyol.
Ah. Ay, nineteen lang siya, oh. Handwas naman kasi. Yung body sana.
Birthday ba na nimo? Ni Brandab.
Body, body, body.
Dami ni Isa. Ubus na yung ano.
Gara girl.
Mag saan ka nakakita?
Baby man! Ha?
Saan ka nakakita may labs ng dog?
Doon.
Magkano?
Ayan, no, yung favorite mo.
Ay, ayoko na na.
Bakit ayaw mo na?
Ba't mangit na ba ako siya?
Yan ang favorite mo, tapos ayaw mo na.
Hindi tayo hindi lang.
Ayaw ko na.
Wala tayong
Meron sa kansa-kansa, lotion, mga mabango.
Kera, kera ito.
Pero yun lang, ay hindi maganda doon. Kung ako ang pag-anuhin, hindi maganda doon. Kasi mga ano, yung mga
Oh.
Ito guys, maganda.
sabon, walang mga,
Ano, krema. Beshi, pulbo ko.
ako, kung ano na lang ako.
Beshi! Pulbo.
Ah, hindi lang.
thirty-eight. Ikaw pagkaki mo.
Hindi naman uso yung pulbo sa atin ngayon.
Uso ah, yung malalaking ganito na gano'n.
Ay, Johnson, kasi maganda yun, diba?
May shampoo na ako.
Pabili ka na lang sa sa kansa pag ano. Doon, malaki sa akin. Dito kasi, mahal.
Maliit naman.
Pero at least, mahal siya.
Sampu lang, Gio. Wala ka man luto. Ay, bumili ko.
Meron na, bumili ako ah.
Ay, mahal siya, pero maganda.
Bumili ako doon sa ano ah, yung Vaseline.
Halika doon tayo sa ano.